Huwag husgahan dahil lamang sa ating mga napapanood sa mga pelikula na kanyang ginagampanan. Kilala natin siya na madalas ay kontrabida sa mga pelikula, ngunit sino nga ba siya sa totoong buhay? Naharap si Ricardo Cepeda, isang magaling na aktor, sa isang kaso na syndicated estafa na di umano ay wala siyang kinalaman sa pagpapatakbo nito. Halika at ating alamin ang saloobin ng kanyang may bahay na si Marina Benipayo dito lang sa Naglabas ng saloobin ng modelo at dating beauty queen na si Marina Benipayo tungkol sa mga content creator na nagpost sa mga nangyari sa kanyang partner at kapwa-aktor na si Ricardo Cepeda na naaresto kamakailan sa kasong syndicated estafa noong weekend. Itinanggi ni Ricardo ang anumang pagkakasangkot sa pamumuhunan sa isang kumpanya na nagbebenta ng mga gadget na nagbibigay ng enerhiya, na sinasabing isa lamang siyang brand ambassador at modelo para sa mga produkto nito. Noong nakaraang October nine, nagpost si Marina ng halos sampung minutong video bilang tugon sa mga kwento at mga post sa social media na isinulat tungkol kay Ricardo at sa kanyang suliranin. Hindi madali ang may kinakaharap na problema, lalo na kung patungkol ito sa isang kaso kung saan nasasangkot ang iyong pangalan. Huwag po nating husgahan ang mga nasasangkot dahil hindi natin alam ang katotohanan. Tanging ang korte lamang ang may karapatan. Shout out kay Henry Escultura, Lilian Poblete, Mel, Maricris, Marinel, Roy Vincent Malayo, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.